Ganda ng ano, sunrise, ay sunset to. So kanina kikwentuhan kami nila nanay. Dati daw kasi hindi naman sila nagsasara kapag ano, season ng ganito. Kaso may mga guest daw makikita nila sa Facebook na parang ay ganito na sa Masasa, madumi na, napapabayaan, kesyo-kesyo.
Ah.
Siyempre parang sa kanila masakit yon, di ba?
Oo.
So kaya pala pagka ano, kapag ka nagpasabing walang tatanggap, walang tatanggap talaga kasi kumbaga united sila na ito yung desisyon. Kasi nasaktan daw sila eh. Masakit daw sa kanila eh.
May motor ah, may motor, may motor, may motor, may motor ah.
Okay.
Sige.
Thank you po.
Sige po.
Lampas pa po, Nay. <laughs> Pero yung may basketballan po, doon na po kami umikot. Yung kwan po, yung pangbata. Thank you po.
Salamat po, Nay! Ayun, going back to my story. Bukod pala sa pinupulot nila talaga yung basura, kahit na dating ng dating, pare alam mo daw dito, ultimo si mga sea urchin sa mga beach, pinapalinis ng ano tol, ng mayor, para safe sa mga guest. Madami daw kasing sea urchin dito.
Ang bait naman nila, no?
Oo.
Gusto nila safe yung tao.
Oo, kasi nga, kumbaga, yun ang ano nila talaga, mag-welcome ng mga guest, mag-welcome ng turista. Kaya nasaktan daw sila pagka may mga nasasaktan sila pag may mga ganong post sa Facebook, sa kung saan man, na pinapabayaan yung isla. Kaya ayun, pag nagsabing walang tatanggap, talagang walang tumatanggap. Ayan yung lagoon, no? Ito mismo.
Etong bato-bato daw yung lagoon.
Ito yung lagoon. Ito yung lagoon po, no? Yan yung lagoon. Eh, ang lalaki ng alon. Hindi siya lagoon ngayon, washing machine siya.
<laughs> Hello, hello.
Oh, tol, wag hello, hello, hello.
Hi, hi, hi.
Hi, hi, hi.
Kumbaga, lagyan mo ng context eh, na si, may nahanap ka ba?
Are you there? Anybody home? <laughs> Sabi ko.
Ayan.
<laughs>
May kiraan lang po. Ayan o, isipin mo pre oh. Lahat naman sila, di ba? Parang iisa lang din yung gusto. Napakababait, welcoming.
Totally, kung naman talagang nagkakalat eh, mga bisita eh.
Oo.
Kadalasan, di ba?
Yung kalat kasi na yon pre, yung madaming kalat, di ba bumagyo, panahon ng bagyo, bit-bit na ng dagat papunta dito. Galing doon sa Mindoro, tapos dito Ngayon, syempre, como yung ibang bisita sinasabi, pagka nakikitang may basurang gano'n, eh pangit kasi nga may mga basura. Hindi nila naintindihan na inaanod. Yung mga kalat ng Mindoro, pumupunta dito. Syempre, pagka bumaha, di ba? Yung bumaha sa syudad, saan naman pupunta yung kalat nun? Sa dagat din. Kaya yun, dito pumupunta. Tapos, di ba parang ruins yung itsura ngayon. Kakatapos lang nung bagyong, ano ba? Katrina ba? Katrin?
Christine.
Yan, yun daw yung bagyong nanira dito. Haba ng kwentuhan namin ni nanay, yun napasarap eh.
<laughs> Oo nga eh. <laughs> Kala ko nga doon ka na matutulog eh. <laughs>
Sticker!
Oh, sticker daw.
Nandiyan ako sa abala.
Okay lang po.
Vlogger po yata kayo eh.
<laughs> Sticker daw.
Ano? Ay.
Yan, salamat boss.
Ito pa po, meron pa.
Ah, meron pa? Yun, galing. Ang dami oh.
Sige lang, kuya.
<laughs> Ayan.
Yan.
Ay.
Punta kayo, boy.
Thank you po.
Salamat po. Tapos, pansin nyo, pag may camera, tinatanong nila kung vlogger. Pare, kilig na kilig sila pag binibisita sila ng mga vlogger. Gustong gusto daw nila kasi nga, naipapakita yung ganda ng Masasa.
Ang ganda naman talaga eh.
Eh yun nga, di ba sabi ko kanina?
<laughs>
Sinabi nila madumi daw to. Sabi ko, asan po yung dumi?
Pagpasensyahan nyo na madumi, <laughs> sabi gano'n na.
Ha? Ako? Asan po? Tignan mo tong beach, pare, oh. Tignan mo tong beach, oh. Madumi ba yan? Tignan nyo, napakaganda. Oh. Di ba? Solid.
Solid, di ba? Tapos ang ganda, tiga mo yung ano, yung kabilang bundok, yung main island, no?
Saan ba? Oh, di ba? Blue blue, oh. Paano mo sasabihin madumi?
<laughs>
Ayun nga, pero sadly may mga ganong tao. So, eto ngayon, everybody suffers. Napakalupit ng kalsadang dinadaanan namin eh. So kayo, kung nagbablog kayo, travel, punta kayo dito pare. Ma-enjoy nyo bawat isa. Sarap kakwentuhan ng mga tao. Tapos, ganda ng isla. Ayan oh. Ten, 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 ten. Ten. Grabe, daan ka sa palayan, no? Daan ka sa gitna ng palayan. Pero yung ganyang kalaking palayan, Chad, sa totoong buhay, kulang pa yan para sa isla, eh, no?
Sa?
Kulang pa yan para sa isla.
Oo naman.
Para dito sa kanila, no?
Oo, kulang yan. Ah, kulang, kulang na kulang yan.
Saan kayo pumunta? Lumigo na ba kayo?
Kanan dyan, Bon, ah.
Saan kaya may kainan? Hanap tayo kainan.
Oo, sige. Hanap tayo ng kainan yung may kanin.
Sige, hanap na. Ito, hindi ba kainan to?
Kaya pala malupit yung magdesisyon yung nandito, tol. Kasi literal na halos magkakamag-anak lang talaga. Tindi, no?
Parang sa Lobo eh, no? Na sinemento.
Oo nga, no? Ganito yung halos yung view ng Lobo, eh.
Ayan, kainan ba yan?
Ate, saan po yung kay ate?
Girly, Lomi House.
Ano, doon po sa poblasyon po. Yung kainan po.
Opo.
Doon po sa poblasyon, malapit po sa RHU.
Dito po ba may kainan?
Wala po.
Wala. Chad, Chad!
Oh.
Wala na daw dyan.
Okay.
Saan po pwede kumain kaya?
Papunta na pong poblasyon.
Saan po ba ang poblasyon? Yung sa may port? Doon po papunta. Thank you po!
Saan tayo?
Diba paglabas, kanan tayo.
Oh. Saan? Dito o dito?
Dito, dyan, dyan.
Okay.
Meron daw maghihiwalay na daan papuntang pier, kanan. Ngayon tayo kakaliwa.
Ah, sa may court?
Hindi ko alam kung saan eh.
Okay, sige.
Tapos ang tatanungin nyo daw mga kainan. Isang lugar lang daw yon.
Salamat po.
Thank you po!
Dito sa kanan ha. Kanan, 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 kanan ha.
Ganda ng kalsada rito, no?
Sarap talaga mag-rides pag kumpleto ko ng MDL.
Oo.
No?
Naman, syempre.
May bata ha, may bata naglalaro.
May bata tsaka aso.
Oo, may tumatakbong bata ah.
Bossing, saan ho ba may kainan ho dito?
Sa bayan po, sir, ma'am.
Sa bayan po.
Sa Tingloy po.
Dito pa.
Iya po.
Dire-diretso lang.
Ah, sige.
Magtanong-tanong lang kayo paggaling niyo doon sa may ano.
Sa may pier po, sir.
Salamat po. Salamat po.
Thank you po.
Ayun oh, ganda mag-rides.
Oh, ako din oh.
Oh, ams ah, ams, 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 ams.
Oh, ako din oh. Okay. Yan oh, bugs.
<laughs>
Dapat ikaw na una eh, masakit sa mata eh.
Oh, sige.
<laughs>
Sabi mo eh. Yan. Ito ang rason ba't kami <laughs> nagpapakabit ng mga MDL. Kasi madalas mga pinupuntahan namin, mga liblib. Nagkataon dito na siniswerte at may street light. Pero hindi lahat ganire.
Grabe naman yung ilaw mo. O ito kainan. Tuloy po kayo. Eto, Girlies Lomi.
Lomi na naman.
May tapsilog. Tosilog.
May kanin kaya dyan? Tapsilog lang eh.
Ah, bakit? Ano ba yung tapsilog? Tapa, sinangag. Kanin yun.
Paano naging kanin yung silog?
Sinangag at itlog.
<laughs>
Kanin yung sinangag. May sinangag bang sabaw? O tara, dito na tayo.
Sige.
Yan, so dito kami kakain kay Girlie's Lomi House. Number 1 Lomi in town. Ay, gusto kong tikman to, tol. Uy!
Uy! Agoy, dumating lang. Yawn!
Buti na lang may reserve energy.
Yawn, alright.
Gusto kong tikman to kasi number 1 Lomi in town daw to, man. Kailangan nating tikman ang lomi nito.
Ito pala yung Girlies eh. Sino si Mike?
Sino si Mike, tol?
Di ba yan yung karwas boy ni Boss Mako?
Ah, akala ko yung ano.
Tyson. Si Mike Tyson.
Gusto mo makakita ng Mike Tyson?
Ganun kasi yun. Tara na, kain na tayo.
Ha? Teka lang, dito nga o-order eh.
<laughs> Sa labas.
Tol, nandito yung menu.
<laughs>
Diba sabi niya kanina, yung papunta daw sa pier, kanan.
Oh. Oh.
Sabi nung ate, huwag kayo sa kanan, punta kayo sa kaliwa. Ay.
Nga, bibigyan ka namin po ng.
Po, salamat po.
In the dark, on a road with old familiar feelings, I know I hear a song, but it ain't so clear. No. I give it all to you. I give it all to you, God. I give it all to you. I give it all to you. I give it all to you. I give it all to you, God. I give it all to you. I give it all to you. Are the answer. You are that real love. I throw my hands up.
Dito na kami. How are you? <laughs>
I'm fine, thank you. Sulit kahit na
Teka lang, pagpag natin, baka mahulog eh. <laughs>
semi-half day lang, di ba? So, balikan to man ng mas maayos na circumstances.
Anong bike ang gamit?
Small bike, napapasarap talaga ako. Promise.
Normal daw na puputulan ng ilaw dito, eh, no? Ah, nawawalan.
Oo, kasi tawid isla yung kuryente. Wala pa silang main source nila dito.
Gamit namin, baon namin ilaw ulit. Ito, simula kagabi pa to. Yung ruyo na bilog. Tapos yung isa nandun. So, ayan, oh, yung bubuy natin.
Palusot ka, bubuuin natin kamo eh.
Ayan, kung maalala nyo, yan yung binalikan namin ni Apo sa Kwan. Saan na yun? Balagbag. So, papunta kami ngayon sa Kwan. Kay Tox Gear. Kasama natin si Kuya Chad. Hey.
Morning!
Ulitin natin.
Pwede pa rin siya kukontak.
Maganda dito, may sariling kulambo sa ugoy natin. Nakabit na ni Apo. Ang gamit niyang headlight, ang cute eh. Kagabi pa yan. Gamit din namin kagabi yan, no charge pa yan mga yan. Nung nagcamping tayo doon sa ano na to, yung bundok kagabi. Tsaka ito sa bilib ako, itong power bank. Tigas ng kon eh. Ilang battery china-charge ko yan kagabi. Pero 80% pa rin no. Isa lang nagamit ko sa lahat ng battery na china-charge ko. 22.5 watts, 100,000 mAh. Ito ngayon ko lang gagamitin to. Kasi tatag na itong isa oh. Dami nakasaksak. May nakapila pa doon yung battery ng drone tsaka yung RC.
Yun.
Oh, nagising ko. 9:05 na pala. Dapat 8:30. <laughs> Paalis na.
Man, sa totoo lang ha, hospitality pare, 15 out of 10.
Oh.
Sadyang ano lang, mali yung timing natin sa panahon. Ngayon, naintindihan ko na ng sagad-sagad. Pero sobrang ganda ng Tingloy. Sarap balikan.
My they're stretching out on my path, and moments are quicker to last. Time goes, I'm tired and finding it harder to see the kindness you told us to be. I'm trying to hope, but I trust and know you'll make a way. You'll make a way. You'll make a way. You'll make a way.
Eto na, dumating na yung fresh na pakol. Yun oh.
Boy pa yan, oh, yun, dinaan ng bangka. Sarap ihaw yan, sir.
Pinahuli ka agad oh. Yan yung nanguhuli kanina ron?
Oo, pambansang isda ng Tingloy.
Batangas. Ah, Tingloy. Sa Tingloy yan talaga.
Oo, sa Tingloy lang makikita yan.
Ang English nito ay trigger fish, kuya, di ba?
Yun, trigger fish.
Dahil dito.
Oo. Yan, trigger fish.
Ito yan eh. Napakarami pa ro. Tignan nyo. Saglit lang daw inuli yan oh. Sarap talagang bumalik dito. Kuya, ano na?
Batang Tingloy!
Oo.
Anong content mo? Kahit na ano. Samantalang sa totoong buhay, tol, di nila kami kilala. Di nila kami kilala. Walang ano doon, walang hindi ako nasaktan o ano. Hindi naman ako sobrang sikat, tol eh. Hindi naman ako sobrang sikat. Kaya wala sa kanila kung sikat ka o ano. Basta nag-vlog ka, vlog tayo lahat. Di ba, te? Oo, basta vlog. Basta nagba-vlog ka, vlog tayo lahat. Wala silang pakialam kung sikat ka o hindi, pre. Napakabangis, di ba? Ibig sabihin, kahit na sikat ka o hindi, basta nagba-vlog ka, vlog kayo dito, vlog din sila. Kasama tayong lahat, di ba? Napakasaya.
You make a way.
Kumain
You make a way.
Ang baba niya, no?
'Cause I believe
Malusog eh.
you make a way.
Hindi matinik. Para lang siyang tilapia ng dagat, no? Yung feeling ng meat, parang tilapia. Yan, so nakapagkarga na. To, Rusi ni Bon, NMAX, ADB, all good. Paalis na kami dito kanila Kuya Mute. Kung hindi lang talaga kami pinapaalis dahil bawal as of today, eh hindi talaga kami uuwi. Kuya Mute, maraming maraming salamat po. Sa uulitin, paniguradong dito kami.
Okay.
Kuya, isa pa, baka hindi nakuha yung number mo.
0919-2323-908, Kuya Mute.
Yo. Tapos bisitahin natin yung mga tropa ni Kuya Mute doon.
Ah, tropa namin.
Gusto daw magpakita sa vlog eh. Ayan oh. What's up? Pangalan?
Teammates siya, ka-teammates siya.
Roy J. Castillo.
Yon, may vlog?
Wala.
Wala. <laughs> Dito may isa daw nagba-vlog dito si ate eh. Ayan oh, puntahan natin. Ang misis ni Kuya Mute. Tapos si Madam. Oh, ano na Madam? Vlog mo.
Hello po. Vlog ko po, Cherry M.
Anong vlog mo?
Castillo po.
Ayun, Cherry M. Castillo.
Thank you, Boss Karl.
Welcome po. O, follow nyo din si ate ah, para makita nyo yung mga Tingloy contents niya. Oh, ito na. Sila kuya. Oh.
Oy! Balik kayo dito!
Ano?
Batang Tingloy!
Batang Tingloy. Oh, yan. Kasi yung mga chikiting oh.
Ingat kayo, ingat, ingat.
Oh, langoy-langoy na kagad dyan, pre. Oh, salamat po.
Ingat, sir. Ingat.
Biyahe na kami.
Boss, babalik kayo, boss!
Opo, panigurado, panigurado. Bitin na bitin nga eh. Hindi na kami mangungulit pa at kami uuwi para sa susunod na balik. Di sila busit sa amin, di ba?
Welcome na welcome kayo, Boss Karl.
Thank you po. O, paano? Roll out na kami. Tol, may problema. Paano tayo tatanggapin sa bahay ng maaga? Bili tayong paminto. Hanap tayo ng paminto. O tara, hanap tayong paminto. At saan lulugar? Yun ang matindi doon. At kung ano yung paminto.
I want you to call me. You know that I've fallen for you. I try to give you my best, baby, but I'm afraid that it just do.
Ayan. Dito na kami. Diyan po sasakay na.
But honey, please, please,
Pere, malaki. Pere, malaki.
Ah, may isa pa po.
let me do it right. Oh yeah.
I wanna do it right. I want you to know that I'll always be by your side.
Parang Honda Click lang sa'yo ah.
It's not something for granted, but I sure hope you want me in your life, 'cause I don't
Thank you sa adventure and learnings tsaka sa experience.
Uy. Sorry, sorry.
think, oh yeah, don't wanna miss a thing. Oh, every night I have this dream that I stand right before you,
Baba, dito. Yan, so ito ang aming paboritong buko pie, Cecilia's.
and you take my hand and let me get close to your
Pwede na yan.
Balansein na lang.
<laughs>
heart. Why don't you show me how it feels when your dream comes true? I won't cheat on you, baby.
Sigaw mo sa hangin, muli ng pagsindi. Ay na, na-LSS ako ng kantang yun ah. May kasama kasi kami dito sa bahay. Yung pangalan, Jeremy Luke. Pero ayaw niyang tawagin namin siya sa pangalan niya. Pre, ito timing din eh. Kakanood niya ng Incognito. Ayaw niya na magpatawag ng Jeremy. Ano yung gusto mo itawag namin sa'yo?
Andres.
Andres. <laughs>
Hindi naman kami magkalay na mukha eh.
Kupal.
Hindi daw magkalayo yung mukha nila eh.
Ito nakangiti eh.
Ay, ay, ay. Oh, sige. Isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, ayun, oh, may shades pa.
Hindi magkalayo, pre. Totoo ba? Totoo ba?
Diba? Ang layo. Ay, ang lapit.
Ah, sige, may papagawa ako. Sige, tayo, tayo. Ben, tingin.
Ay, bakla yata.
Tingin sa kamay mo. Ikot. Makikita mo na lang yun sa vlog, pre. <laughs> Kunwari, may dala kang armas.
May.
Kasi Andres ka, di ba? Kunwari, may baril ka. 1, 2, 3, go!
Isigaw mo sa hangin, Andres! Tumindig at magsilbi.